Kuya, tabi lang saglit.
Ano ipalit ko dyan?
Palit tayo tsinilas. Magandang araw sa ating lahat, oh, mga kaibigan. So, siyempre, magpapasko na. Flex mo lang na, muna natin yung uh, suot natin. Nagandahan talaga ako. Walang iba, kundi ang uh, jersey ng Imprint Custom. Salamat kay Robin Motovlog. Jersey at saka a t-shirt. Meron tayong makita ng mga rider o sira na mga bag nila. Siyempre, magpapasko na. Papalitan natin, ha? Mamimigay tayo dito. Maghanap tayo dito sa kalsada. Kung sinong maswerte na mabigyan natin ng uh, Immortal Motobag. Uy! Daming ano to. Parahin natin to si Kuya. Oh. Kuya, okay lang tumabi saglit?
Ha?
Okay lang tumabi saglit? Tabi lang saglit? Ay, <laughs> pumayag si Kuya. Okay lang?
Oh, bakit?
Maabala?
Ano?
Siyempre, magpapasko ngayon eh.
Ah.
Nakita ko kasi yung bag mo.
Na?
Luma na yung bag mo. <laughs> Okay lang, may istorbo saglit.
Oh.
Saan deliver mo kuya?
Ha?
Saan deliver mo?
Santa Rosa.
Malayo pa? Ay, malayo pa. Santa Rosa, Laguna, oh.
Oh, traffic.
Oh, traffic nga. Dahil magpapasko ngayon, naghanap kasi kami ng ano, mabibigyan namin ng belt bag.
Ah.
Ah. <laughs> Papalitan natin yung belt bag mo.
Ah. Oh, sira daw.
Ay, sira na.
Di na malak.
Ay, hindi na malak. Ano, ano, ano to, lalamove kuya?
Ano, sa, sa bayaw ko to, inutusan lang ako.
Ah, kala ko naglalamove ka.
Hindi.
Ano lang, pinadeliver sa'yo.
Oh, pick up.
Ah, ayos oh.
Dami.
Ano to, mga damit?
Damit sinilas.
Oh, damit tsinelas. Oh. Dahil magpapasko kuya.
Thank you.
Kaya to.
Ano ko ipalit dyan?
Ha?
Ano ipalit ko dyan?
Palit tayo tsinelas.
Hindi sa akin.
Ay, hindi sa'yo. <laughs> Walang kapalit yan. Sa'yo to. Oh, nakita kasi namin yung belt bag mo. Luma na.
Hindi. <laughs>
Tapos, hindi pa pala na, ay, ay sira na pala.
Ginitna ko na. Ginitna ko na.
Tama-tama, pwede yan, tay.
Ah, ito.
Ah, bukod sa belt bag, pwede yan yung sling bag.
Ah, thank you.
Para
Pwede siyang belt, pwede siyang dito.
yung mga I D nyo.
Uh, dahil magpapasko, naghanap kasi kami sa mga daan na deserving mabigyan. Yan, para, para sa ano yan kuya? Galing ng Immortal Motobag. Ano?
Ah, thank you. Ano, salamat na lang.
Apo.
Oo, walang kapalit yan ha. Joke lang yun na may palit tayo ng ano, chinilas. <laughs>
Ah, salamat.
Ayusin natin, tay.
Ah.
Ayan, baka malaglag ka. Malayo pa naman, Santa Rosa.
Oo, tiyaga, kailangan tiyaga.
Okay.
May nag-aral pa kasi. <laughs>
Ah, okay. Ingat ka, ingat. Ah, Merry Christmas.
Merry Christmas.
Malayo pa ng biyahe mo.
Ah, thank you.
Sige. Wala ka.
Pwede ba yung plastic sa likod? Wala bang butas?
Wala po.
Butas.
Wala po.
Wala naman.
Wala naman. Okay naman.
Ah, thank you, thank you, thank you.
Sige po, tay. Ingat.
Naalala ko kasi hindi sa akin. Baka makatapal ako.
<laughs> Sige, sige.
Thank you.